Babae. So, nakakatuwa dahil kahit papaano, napakita natin na it's not a limitation pag babae ka. In fact, you have a voice. Kasi isa yan sa advocacy ng ASEAN eh, na kailangan uh, pakita na merong gender equality. And with that, yun ang napakita natin. And two, uh, well, feeling ko kayang-kaya ng City of Manila under the leadership of Yorme ang ASEAN twenty twenty-six. Nagmasid po ako doon, inaral ko kung paano gawin, inaral ko kung paano tayo makakaimbita ng maraming mga neighbors natin mula sa mga ASEAN member states. And ang maganda, marami tayong naging kaibigan ng mga ano, mayor, governors mula sa iba't ibang mga bansa na I'm sure makakahingi rin tayo ng suporta at tulong.
Wow.
Pero sa totoo lang, ang aking brain nangayayat siya sa pagod.
<laughs>
Pero kaya, ilalaban natin.
Mm.
Kaya ng bangs mo yan.
Di ba?
Nakapag ano ka, Malaysian food, Vice Chi.
Alam mo, naka-Malaysian food lang ako isang araw.
Mm.
Mm, siniguro ko, di ba nasi lemak ang dami?
Ah, nasi lemak.
O A sa dami, tama.
Spicy.
Ang dami, inubos ko. Kaya sabi ko, kailangan maalala ko to.
<laughs>
Pero mabait, ang mabait nilang lahat. Lalo na yung mayor ng Kuala Lumpur.
Mm.
Inalagaan niya ako talaga.
Mm.
Babae.
Wow.
Babae yung mayor ng Kuala Lumpur. Kaya, maganda. Imagine mo, global scale tayo. And ganun talaga.
Yes.
With a highly globalized society now, hindi na lang tayo, parang we don't just have each other. We have, we can ask help from more people on a wider scale, on a global scale. And I'm grateful kay Yorme kasi in-entrust niya sa akin yung responsibilidad na to.
Mm.
Nag-nosebleed lang tayo ng kaunti talaga.
<laughs> Tsaka maganda rin yung parang ano nila doon, Vice Chi, yung flood control nila doon.
Oo, actually.
Kahit super lakas ng ulan, walang baha.
Totoo yan. Totoo yan.
Ang galing.
At alam mo, nakita ko sa Thailand, kasi magaling yung pumunta from Thailand, deputy governor dumating.
Mm.
Ang nangyari, ang, ang, ang ginagawa nila pala, pagdating naman sa waste problem, may app sila.
Mm.
Tapos yung mga tao magsasabi kung saan kailangan kunin, may ganito.
Monitored.
Monitor. Tapos meron sila, I'm not sure if it was Thailand kasi ang daming nagkwento about waste eh.
Mm.
Meron naman doon, I think Thailand nga, pagka binigay mo yung basura mo, magkikita ka.
Mm, okay.
As in, may yumaman daw ng sobrang daming pera dahil kaka ganon.
Wow.
Kaya magandang sistema. Yun ang maganda.
Mm.
Actually, itong mga mayors, governors, mayors forum na to, maganda to dahil for collaboration and at the same time, meeting of minds. Kasi more or less, since ASEAN region tayo, pare-pareho tayo iniindang problema eh.
Oh.
So with that, nakita natin yung solusyon na ginagawa nila.
Adap- adaptation din, no?
Mm.
Exactly. Pero alam mo, nung iniyabang ko doon, ang resiliency ng mga Manileño. Kasi ang kinuwento ko doon, yung pinagdaanan natin
Yes.
Oh.
pagdating sa basura, na even if wala tayong pondo nun, dahil collaborative mayor si Yorme, talagang pati down to the barangay level tumulong yung mga Tumagos ang ilong dito.
Mm. Yun.
Kaya, mayabang na kayo.
Yun ang maganda doon.
Mga namamanila na kayo.
Tsaka ganyan ba naman kaganda ang Vice Mayor mo?
Oh, di ba?
Hindi kayo yabang?
Di ba?
Yeah.
Natuyo na! Tuyot sa pagod.
<laughs> Yes.
Pero, meron tayong friends.
Ang dami doon sa comment section, sabi niya.